Sa P B A pa rin, nilinaw ni P B A Commissioner Willie Marcial na walang umiiral na suspensyon laban sa veteran big man na si J R Quiñahan. Taliwas sa mga kumakalat na ulat online na nagsasabing may kinahaharap pa umano itong disciplinary action matapos ang pag-alis niya sa N L E X Road Warriors. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Jonas Lavarias.
Kinumpirma ni P B A Commissioner Willie Marcial na walang ipinataw na suspensyon laban sa veteranong sentro na si J R Quiñahan. Nilinaw ito ni Marcial matapos kumalat ang mga ulat at usap-usapan online na sinasabing patuloy pa rin umanong may hinaharap na disciplinary action si Quiñahan matapos ang kanyang paglisan sa N L E X Road Warriors. Ayon kay P B A commentator Quinito Henson sa kanyang post sa X, personal na tiniyak ni Marcial na maayos ang status ni Quiñahan sa liga. Ipinahayag ni Henson na mismong ang commissioner na ang nagsabing walang suspensyon si Quiñahan. Komento naman ni Cebu-based sports reporter Glenn Del Rosal upang dagdagan ng konteksto. Hindi nasuspende si Quiñahan kundi pinutol lamang ng N L E X ang kontrata nito matapos itong mahuling naglalaro sa mga unsanctioned local games o tinatawag na panalay. Nauna nang pinatawan ng P B A ng malaking multa si Quiñahan kaugnay sa insidente. Huling naglaro si Quiñahan sa P B A noong twenty twenty-three, ngunit muling naging laman ng balita kamakailan matapos magpakita ng kabayanihan sa gitna ng pagbaha sa Cebu. Ibinahagi ni Henson na tumulong si Quiñahan sa pagsagip ng mga bata at matatandang residente sa kasagsagan ng kalamidad, dahilan upang umani ito ng papuri mula sa mga tagahanga at opisyal ng basketball. Ibinahagi rin ni P B A legend Ramon Fernandez na isa sa mga nailigtas ni Quiñahan ay ang tiyahin ng dating P B A player na si Boy Cabahug. Dahil dito, maraming netizens ang nagpahayag ng paghanga sa tapang ni Quiñahan at umaasa ang ilan na muli siyang mabibigyan ng pagkakataon na makabalik sa pinakamataas na antas ng basketball sa bansa. Ako, si Jonas Lavarias, Abante Sports, now na.